Ayan na, ulan. Ang dami pong nanghuhuli ng isda ngayon sa ilog. Ayan. Dami.
Ayun na, dito alugasin.
Ano?
Ayun.
Ay, ayan, laki. Oh, ere, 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 dali. Ayan, ayan, oh. Ayun, ayun. Bilis, barilin mo, yun. Ayan, ayo. Oh, nadali mo kaya? Ah, nadali, oh. Ay, natiksay, natiksay mga ka-hunters. Ayun, laki, oh. Laki, lalaki. Oh, baka maano ka. Alin? Naiwan ko yung timba. Eh, <laughs> tumulo. Oh, ang laki. Nadali natin ang tiksay. Uy, sobrang dami ng isda. Grabe, oh, nagagango na ilog. Ang dami, nasa gilid-gilid lang, oh. Ay, tilapia? Tilapia? Oh, nagkakagulo sa ilog.
Ay, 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 tilapia.
Oh, dami. Uy, ayun, ayun, ang laki. Ayun, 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 ang laki. Ayun, ayun. Ayan, ayan, ayan. Yan, dalawa, dalawa, ay pa isa. Yo. Oh, ay, big head eh. Ayun. Hindi. Ano ba yan? Big head.
Ay, yung malalap, yung mahahaba.
Big head, yung malalapad. Oo, oh, dami. Ito nga, oh.
Ano nga, iyan mo.
Grabe, nagkakagul. Kaya pala lahat nasa gilid, oh.
Maligo ka na lang.
<laughs> Ere, salukin mo. Masalukin. Hoy, salukin mo. Upload.
Ayan, ano yung lumalangoy?
Paano nadali mo? Ba?
Bigyan, kahit pa isa-isa lang.
Oo. Okay, nakakatatlo na kami. Sila nakakaisang timba na. Sinaga sa tiksay eh, no?
Ano mo na?
Oh, lalaki. Ang lalaki. Tatlo pa lang.
Ayun o, Dennis, ayun o.
Ayun na, bilis.
Ayun o, barilin mo, ayo.
Ayun o, ayun o, ayun. Iniilawan ko. Ate Christy, oh. Ano yun? Karpa? Hingi. Hingin karpa. Karpa yan. Kakagulo po kami sa ilog ngayon. Ayan. Ayan, oh. Oh, laki.
Ah, binabigis.
Buti nga, maliit-liit ngayon. Dati gangga bata eh.
Mm. Oh, natiksay mo ulit? Ba? Nakaka... Sure ball ka na ata ng tiro. Mm. Ay, may kitang ayo. Kunin mo yung kitang ngayon, oh. Ayan, kitang yan. Nasa paa mo. Ayan, nasa paa mo, kitang, oh.
Oh, bilis.
Kitang. Ayan, kitang, oh. Buhay pa ba?
Iganoon mo.
Kitang, ayan. Manalok tayo, manalok. Pala, batya dalaw eh. Batya? Teka, sakamayin ko na lang. Ano? Oh, tatalon pa. Ito. Dapat batya. Dapat batya. Nahilo kasi ano. Yes, ang dami na nating huli. Ay, kita ngayon. Sige, hagis niyo po. Yun, ayun, ayun, ayun. <laughs> Kitang. Hoy, masarap ang kitang. <laughs> Masarap ipaksiw yan. Ah, di ba? Dakma-dakma lang. Buhay pa ba? Oh, buhay na buhay. Live na live. Grabe, ang dami sa gitna. Ang lalaki, oh. Ano? Lalaki na nasa gitna. Mga maliliit pa yung nasa gilid, pero malalapad na.
Ayun tayo.
Ay, ayun, oh, ayun, oh. Tiksayin mo, ayo. Dali. Oh, nahihilo. Ayo. Ere, oh. Laki, oh. Dalawa pa, oh. Tatlo. Oh, baka tumama nga lang sa bato. Okay.
Lakad tayo, mga ano.
Bilis! Tiksayin mo. Ayan. Dami, oh. Kung may salo ka lang na malaki. Okay. Tiksay lang ng tiksay. Diba, may pang-ulam na. Oh, nadali ng tiksay. Diyan mo na muna ilagay sa baba. Ayun po, oh. Ayo, laki ng ulo, oh. Ayo, ay, laki ng ulo.
Ay, sinabi ko, di ba, meron punta kayo dito?
Teka muna, may dadaan.
Sinabi ko?
Kung madadakma siguro nila, hindi kayo madadakma yun. Ay, ayan po, nakalutang yung ulo.
Ay,
Oh.
O, yan. Wala na nakuha na ni Manong. Ere, ano ba yun? Ere. Ay, ay, sa gilid oh. Grabe, nagkakagulo kami sa ilog. <laughs> Hindi alam kung ano titirahin. Kakagulo, di na alam kung ano titirahin. Masasalukin ba o titirahin ng tiksay? Hmm. O, salok naman oh, salok. Salok pag malapit. Tiksay pag malayo. Ayan oh, ya, ya, ya. Oh, laki oh. Oh, dini. Teka sandali. <laughs> Oh, fresh na fresh. Ang dulas! Ipaglalaglag kaya muna dun, ano? Kita nga lang ng dakma. Grabe, umaapaw na ng isda. Lagi pong ganyan pag bumabaha. O baka malaglag yung ilaw mo din eh. May pang-ulam na tayo mga ka-hunters. One,
Yan po yung huli natin
three, four, five, six,
kanina. Binibilang na natin. Yan o.
seven, eight,
Puro big, big head.
nine, ten,
ten,
eleven, twelve,
eleven, twelve,
thirteen,
thirteen, fourteen,
fifteen,
fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one,
sixteen, saka karpa,
twenty-two, akarpa, tsaka bangos, maliit, tsaka dalawang kitang, yan.
nakadalawang kita.
Yo. Yan ang nasalok natin. Medyo hindi na kasi tayo umabot kasi pawala na. Ang bilis ng agos eh, tsaka umulan pa kaya umuwi na tayo. Yan, oh, dami. Biyaya ng ilog tuwing tag-ulan. Sige po, salamat.